Malaking bagay kasi based on the records naman, yung POGO rin naman talaga natin, maraming nagiging mga involvement ng mga uh, pangyayari dito sa atin, di ba? So, in the other way, pabor din na kasi yung ating uh, peace and order, nag- nag-improve din, di ba? Then, eh, siguro, other side, medyo may pag uh, ano rin, napik, uh, naapektuhan din tayo doon. Kaya lang, pag titingnan natin, okay na rin yung ganito na um, okay, gano'n naman talaga dapat, yung legit lang talaga dapat yung ano natin, yung talagang ano natin, na at least
Oh, kaya
Identify nyo lahat yung mga legal na I G L, sir, dito sa Pasay.
dito, uh, accounted naman natin yung mga I G L na registered ng uh, PAGCOR.
Pagcor.
Accounted naman natin. So, wala na tayong ano, mga,
Kaya higit sa lahat, sir, ah, wala kayo sakit ng ulo.
oh, yun yung malagang ano.
Yun ang
Kasi yung mga ano kasi, yung mga illegal na POGOs, yun yung usually yung maraming uh, nagagawang ano, mga uh, violations ba.